Before and after. Ang ate, oh. Si Ate Alice. Nalinis na po namin kasi po apektado po yung tae ng pusa, mga basura, amoy dito po sa aming kwarto. So, kaya pinalinis na po. Lalo na doon sa part na yun, sobrang dumi po doon. Ayan. So, ito na po ngayon. Before and after. Ayan, basura. So, nakaisang sako na po kami. Hahanapin nila to, be. Di kaya? Lagay mo na lang yung ano. Oo, kasi may baby pa yan sila eh. Lalaban lang nila yan. Yung basura na lang tanggalin. Yan. Yan, saan lagay mo dyan? Ano ba to? Ay, okay. Suka yata yan eh. Baka suka. Babalik na lang yung baby, ano, baby crib. Ayan. Ayan, tapos na. For today's video, guys, ibabalik na. Yan. Okay. Yan na, malinis na. Okay na yan, be? Okay na yan, be? Hindi. Pwede na yan. Tama na yan. Today's vlog video. Video.
Ito kay ano yan, ili ng
Kay Ate Alice yan eh.
Voice over ba?